Bakit nga ba pag may okasyon, patok na patok ang mga hotdog? Hindi lang sa mga bata, maging sa mga bata. Alamin natin yan sa report mula kay Binibining Beth Cachin.
Yo. In ka na ba pagkat ako'y ina? Nakikipagsabayan na talagang naiiba. Patok sa mga bata at mga matatanda. Mga kababayan, kayo ay maghanda.
Pagkain sa umaga, pwedeng gawing baon o di kaya ay merienda. Yan ay ilan lang sa katangian ng pagkain na hanggang ngayon ay in na in pa rin, ang hotdog. Ang hotdog ay mula sa taba ng baboy at karaniwang iniihaw, piniprito o di kaya ay ini-steam. At dahil na, siguradong magiging mas mabenta na naman ito dahil pansahog din ito sa ilang handa ngayong holiday season. Kaya naman binisita namin ang pagawaan ng hotdog ng sikat na hotdog company na ito sa Pampanga para alamin kung paano nga ba ito ginagawa. Una, chinachop o kinakat ang taba ng baboy. Pagkatapos ay ginigiling na ito o ginagrind. Bowl cutting na ang susunod na proseso kung saan napo-form ang hotdog. Pagkatapos nito ay ilalagay na ito sa hotdog maker o sa Franca-matic. Ito ang huling hakbang bago iluto ang hotdog. Sunod, iluto ito para ready to eat na at palamigin. At matapos ang ilang minuto ay proseso ng packaging ang dadaanan nito at sunod ay ilalagay na ito sa storage at i-distribute na sa kanilang mga sangay o tindahan. Sa inaasahang pagdami ng orders nito, bumili sila ng bagong makina sa tulong na rin ng DOST.
Nabalitaan po namin na sa agency po ng gobyerno na DOST, nabanggit po nila na may mga tinutulungan po silang mga small enterprise. Kaya lumapit po kami para maghingi po ng tulong kung paano po namin mapapabilis at mapaparami ang aming mga production. Ang mga ginagawa namin sa loob, kung paano po sila dumami. Kaya yun po, ang ginawa po nila, pinahiram po niya sa amin ang high capacity sausage machine at saka namin bibilihin sa mas mababang halaga.
Kaya't i-enjoy nyo na ang pagkain ng paborito ng lahat, ang hotdog. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elizabeth Cachin.